Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. So yung topic natin, wala muna tayong sound check ulit. So makikita nyo mga boss idol, nakabili na po tayo ng isa pang Live Pro 12. So ngayon hindi ko pa ito nasalpak sa box natin dahil po kailangan ko pang palakihan yung butas ng L-ported. Dahil po pag once po na nakatihaya yung lagay ng speaker, hindi po yan kasya sa ordinaryong butas po ng D12. So okay lang po siya kung nakaganito yung position, nakataob po siya, okay po yan. L-ported kasi yung box ko dito, so kailangan ko pang magdagdag ng butas. So pag sinabing Live Pro 12 kasi mga boss idol, iba kasi yung size ng frame po nito. I think nasa 12.5 yung kanyang sukat ng frame. So bali yung total ng Live Pro po dito is nasa 4 na piraso na po ito. So yung luma na dalawa, okay pa naman, wala pa rin yung damage, goods na goods pa rin yon. Kahit na bago po ito, sasabay po yung mga luma po dyan. So after 3 years bago ako nakabili ulit ng Live. So I think okay pa rin yung speaker na ito, no. Yung mga bagong labas, goods na goods pa rin. Parang same pa rin sa mga 3 years ago na mga speaker, walang pinagbago. Dito naman sa mga spider po niya, napakatibay po ng kapit po ng kanyang mga epoxy po dyan. So halos hindi po yan magalaw yung kanyang spider po dito, napakatigas po ng kanyang cone. Okay na okay po itong mag-drive po yung mga 1000 watts RMS. Ito naman yung isang speaker po, no. Yan, kitang-kita po, no. Yung kanyang dikit po is napaka-solid po yan ang dikit po niya. Ito naman yung cone po niya, no. Basta Live Pro mga boss idol, talaga po makapal po yung kanyang cone. So expected nyo na po yan. Tapos yung dust cap po niya malaki. Yan, makikita nyo rin po sa mga gasket, pulidong-pulido rin po yan yung pagkagawa. So hopefully makadagdag ulit tayo ng dalawang speaker, no. So yun nga mga ka-sounds, no, bali abangan nyo na lang yung aking video update po ulit dito sa sound check natin sa bagong mga speaker ng Live. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.